Meron po kaming challenge, magbubuntis pa ako kunwari, tapos manganganak po ako, kasama ko po si Ador Liwayway. So, ayan, abang-abang na lang po sa next um, buntisan.
A few moments later.
Ayan, Sisa, saglit lang, Ann. Magtitimpla ko ng kape para...
Manganganak na ako! Manganganak na ako!
Manganak ka na!
Ah!
No! Tignan ko, titignan ko. Ah! Ito na, ito na, ito na. Ito na. Ano to? Tignan mo yung anak mo, bakit sintron?
Yung baby ko!
Siguro sa kalendar mo kaya sinintron ka kaya yung anak, anak mo!
Oo!
Hmm? Bakit meron na naman? Ano ito? Ito, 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 ito. Ito. Ano to? Palayok! <laughs> Bakit ano? Ano? Mga anak, ito, ito, ito. Ito na. Ano to?
Gago!
Bola! Ano to? Kung ano-anong pinasok sa tiyan mo? Ano to ang haba? Mahilig ka talaga sa mahaba, anak ko. Ano to?
Ah!
Ala ka. Nangihina ka na ba?
Nangihina na ako, ma'am.
Ay, ito. Ano pa? Meron na naman? Meron na naman.
Ah!
Ito.
Ah!
Ito na.
Ah! Oh!
Ito na. Ala! Mahilig ka talaga sa mahaba, anak ko. Nangihina ka na?
Nangihina na ako. Ah, may isa pang mga lalabas. Ang sakit.
May isa pa ba? Ba't ang dami nang lumabas?
Yes! Ah!
Saglit lang, sige.
Ay, isa pang lalabas.
Ayan na, ayan, ayan na! Ayan na, lalabas na siya.
Ah! Ah!
Ayan na, ayan na. Ito na, ito, madudukot ko na. Ano to? Ito? <laughs> May isa pa ulit. Hello! Sige, sige, sige. May isa pa? May isa pa ba? <laughs> May isa pa? Isa pa, may isa pa yata. Ano? Gising na, gising na.
Ah! Humihilab na ba? Humihilab na!
May isa pa ba? May isa pa ba?
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Oh, may isa na dyan, lalabas na. Lalabas na ba?
Ah, lalabas na!
Lalabas na ba?
Ayan na!
Ito na, ito na!
Ah!
Ito na!
Ah!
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 Mahilig ka talaga sa itlog, anak ko. Ito na yung itlog mo. <laughs> Yan yung itlog mo. <laughs> Oh, okay na.
Sa lahat po ng mga viewers namin, kung nagustuhan nyo po ang aming vlog, so comment lang po kayo. At kung gusto nyo pong magpagawa ulit ng aming um, gagawin, ayan, comment lang.
Puro masaya po, masaya po itong ano, vlog po namin.
Masaya po.
Ayan. Salamat sa panonood.
At sa mga bago pa dyan, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bells para lagi po kayong updated pag may bago pa akong videos. Ayan, pindot nyo lamang po yung all button para po updated po kayo.
Salamat.
Salamat!